Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa landas ng pag-asa. Sa araw na ito, may tanong ako sa inyo. Ano ang inyong bakit? Ano ang dahilan sa mga ginagawa niyo sa araw-araw? Ito ang naging bunga ng aking pagninilay sa ebanghelyo natin sa araw na ito mula kay San Lucas. Si Jesus ay dumalaw kay Marta at Maria, at si Maria ay umupo sa may paanan ni Jesus at nakikinig sa kanya, habang si Marta naman ay busy. Marami siyang ginagawa na paghahanda, pagluluto malamang, at nilapitan niya si Jesus. Sabi niya, Jesus, Panginoon, wala ka bang masasabi na ako lang ang nag-aasikaso ng mga kakainin niyo, ng mga kailangan niyo? Ako lang mag-isa at ang kapatid ko ay hindi ako tinutulungan. At dito pinuna ni Jesus si Marta. Sinabi niya, Marta, masyado kang nag-aalala, masyado kang nababagabag sa marami mong ginagawa. Si Maria ay pinili ang tama, ang mas mahalaga, kaya hindi ito matatanggal sa kanya. Isipin ba natin na mali si Marta sa pag-aasikaso ng mga bagay-bagay, ng mga pagluluto malamang? Mali ba siya na naisip niya na hindi siya tinutulungan? Doon siguro siya nagkamali. Pero doon sa pagluluto, sa pag-aasikaso, hindi naman siya mali doon. Kasi si Marta nga ay naging santa. Siguro ang nakalimutan niya ay bakit siya nag-aasikaso ng mga pangangailangan ni Jesus. Siguro nakalimutan niya ang bakit, na ito ay ginagawa niya dahil sa pagmamahal kay Jesus at hindi dahil sa maisip lang ni Jesus na masarap ang pagkain nila, na maalaga siya, maaruga siya, na tamang-tama lahat ng ginawa niya.
ginawa niyang paghahanda. Nakalimutan niya na ang mahalaga ay yung bakit at hindi yung resulta. Kasi ang tinitignan ni Jesus sa atin ay ang bakit ng ating mga ginagawa. Hindi yung resulta. Ang resulta nakasalalay pa rin sa Diyos. Kaya kung tayo po ay naglilingkod, tanungin po rin natin kung bakit po tayo naglilingkod sa Panginoon. Gusto lang po ba natin mapuna tayo ng mga tao, maisip ng mga tao, ay ang galing-galing naman niya, naglilingkod siya sa Panginoon. Yun ba ang gusto natin? Ano ba yung bakit natin? Ang bakit ba natin ay bored lang tayo kaya tayo naglilingkod sa Panginoon? O forced lang ba tayo na maglingkod sa Panginoon? Isipin natin kung ano ang bakit. Sana maisip natin, mahanap natin sa ating sarili ang bakit ng ating paglilingkod. Na ang dahilan nito ay dahil mahal natin ang Panginoon. Dahil gusto natin na ibigay ang ating lahat-lahat sa Panginoon. Na sa bawat paglilingkod natin sa Kanya, kahit through our families, dahil sa ating mga pamilya, pag pinaglilingkuran natin sila, naiisip natin, pinaglilingkuran din natin ang Panginoon at nais natin na ipakita ang ating pagmamahal sa Panginoon sa pamamagitan ng ating paglilingkod sa ibang tao. Kaya ang tanong, balik ako sa tanong ko kanina. Ano ang iyong bakit? Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless you po.